Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Napapansin nyo ba? Nag-i-snow na naman. Nako, pasok muna kami. Hatid ko lang si Mahal na Reyna kasi yung sasakyan niya ay hiniram ng ating isa sa mga prinsesita. At ngayon, ihahatid natin ang ating mahal na Reyna. Pero kita nyo naman yung ano nasa harapan natin, ano? Flakes. Parang balakubak. Ayan, tingnan nyo, no? Ang kakapal ng ano, no? Ng mga butil ng snow, mga kainags, ano? Ayan, no? Ayan. Pero buti naman eh, hindi naman siya ganun kakapal pag bumabagsak sa ano. Kumbaga natutunaw kaagad siya pag bumagsak siya sa ano, sa ground. Ayan, no? Ayan. Ayan, tunaw agad, oh. Ayan, si Mahal na Reyna kanina pa yan, busy busy sa pagte-text. Sa pag-online yata to. Ano ba ginagawa mo, ma? Wala. Wala. Alright. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Alright. Ma, oh, teka muna, teka muna, teka muna. Ay, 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 ay. Ang kiss ko, ay, ay, ang kiss ko, ang kiss ko. Pambihira naman to si Mahal na Reyna. Ayaw magpahalik, oh. Late na raw siya. Pambihira naman to si Mahal na Reyna. Nahiya kasi sa camera, mga kainags, eh. <laughs> Nahiya siya eh. <laughs> Ang bihira. Pag napapanood niya kasi yung sarili niya na pag hinahalikan ko siya sa camera, doon sa mga previous vlogs natin, <laughs> sabi niya, ay ano ba yan, nahihiya ako. <laughs> Kaya hindi na nagpahalik. Ang bihira. Biglang tumakbo. Nagpahatid, sabay takbo. Ang bihira naman, ano. So papasok muna tayo mga kainags, ano. Wala pa rin tigil yung snow mga kainags, oh. Kita nyo, kakapal, oh. Kapal ng mga snow, no? Yan, ito yung harapan natin, oh. Oh, ayan, oh. Wow. Ah, salamat naman at nakarating tayo ng maayos at maalwan sa ating patutunguhan. Yan, so nandito na tayo sa ating trabaho na naman, ano. Medyo Okay naman yung biyahe natin kanina habang papasok tayo rito. Yan ako yung truck ko mga kainags, oh. Oh, di ba? Ayos pa rin ano. Yun, medyo kalawang nga lang dito, di ba? Napapansin nyo, kalawang na dito ano. Yan, nagsisimula na magkalawang ano. Pero okay naman to mga kainags ano. Kahit ganyan lang yung truck natin, kahit na luma yan nung nabili natin. Second hand to nung nabili ko mga kainags ano, second hand yan. Ano yan, nabili ko yan ng 9,500. Itong truck na to. Kasi nagustuhan ko siya, meron siyang ano, no, remote control. Tapos sa ito, mahal din to mga kainags ano. Pag binili mo to, mahal to. Sabi nila nasa 1,000 raw to eh, no. 1,000 daw yan eh. Yan, tsaka nagustuhan ko talaga siya kasi dati may mga, nung naghahanap ako sa Kijiji tsaka sa Facebook Market, may mga nakikita rin ako. Kaya lang ano eh, ang gusto ko kasi sa truck yung ano lang V6 kasi to 3.5 liter lang ang makina nito mga kainags ano, which is okay sa gasolina. Yan, okay sa gasolina kaya matipid din to sa gasolina kasi nga ang makina nito 3.5. Tapos kung gusto mo ng 4-wheel drives, pwede. Kung ayaw mo ng 4-wheel drives, pwede mong ilagay sa 2-wheel drive. Yan. Tsaka importante niyan mga kainags, eh, nadadala naman tayo sa gusto nating puntahan, di ba? At tsaka to, syempre, second hand, may mga lumabas na sira na rin yan. Second hand, syempre, pagka bumili ka ng second hand, expect mo talaga na may mga lalabas na sira, no? Ang maganda naman kasi sa second hand, ang advantage naman kasi sa second hand mga kainags, ano? Yung disadvantage ng second hand, hindi mo alam kung ano yung mga sira. So lalabas siya talaga yan. So meron namang iba na second hand na hindi naman lumalabas yung sira, masuswerte sila. So pero ako, ito kasi mga kainags, nung nabili ko to, may mga lumabas na sira, no? Katulad yung flywheel, no? Pag ini-start mo, gumagano maingay, tapos hindi tumutuloy yung ano niya, yung kanyang pag-start. So pinalitan ng flywheel yan. Kasi napudpud yung flywheel, no? Gumastos ako ng 1,200 kasama lahat-lahat na yon, kasama na labor. Yan. Ang maganda kasi pag binayaran mo na, halimbawa nagbayad ako ng 2,500 doon sa labor, doon sa mekaniko. Pagkatapos nun, wala na, wala ka nang babayaran, ano. Kasi kung iniisip ko dati kung bumili ako ng brand new na truck, aba eh, syempre obligado ka, bi-weekly magbabayad ka, no, mga kainags, ano. Let's say sabihin natin sa isang buwan eh kasama ng insurance nasa 1,100 or 1,200, 'di ba? Tapos eh ang makina pa ay 5.7, ano? V8, 'di ba V8 'yon? 5.7. Malakas sa gasolina 'yun mga kainags pag V8, yung bang pag pinaandar mo na, yung inano mo na yung halimbawa winter, ini-start mo lang yung sasakyan, habang umi-start 'yun mga kainags, parang metro yata ang ano no, ang gasolina no, kahit na hindi umaandar, yung pinapa-warm up mo lang, maano sa gasolina 'yon. Yan. So ito rin isa rin yung sa mga nagustuhan ko na ano, kasi 3.5 lang siya.
Tapos yun, siyempre, pag nung nabayaran ko na nga yung ano, nabayaran ko na yung mekaniko, wala na ako isipin. Kumbaga tapos na, nabayaran ko na siya. So, awa naman ng Panginoon, meron ding iba pang lumabas. Katulad nung heater, nasira din, nagbayad lang ako ng 500. O, nung binayaran ko, wala na ako isipin na babayaran, di ba? Kasi kung brand new nga, naisip ko sa dati, sabi ko kasi, kung brand new ang bibilin kong truck, eh, isang buwan, siguro 1,200. 'Di ba? So ilang years kung babayaran na 1,200, 7 years siguro or 8 years, 'di ba? So ito, nung pinalitan ko lang yung nasira, nagbayad lang ako ng 1,200, after nun, tapos na, wala na. So hindi naman sabay-sabay ang sira na lalabas niya na, no? Kaya, hindi, para sa akin lang naman yun mga kainags, ano? Para sa akin lang naman yun. Kasi ang biyahe ko lang naman, hindi, sabi ko nga sa inyo, hindi naman ako mahilig magda-drive, no? Hindi ako mahilig mag long drive. Ang biyahe ko lang naman kasi, trabaho, bahay, groceries, yan, Spruce Grove, doon lang, malalapit lang. Hindi ako masyadong pupunta sa mga malalayo kasi hindi <laughs> ako driver talaga, tamad na tamad ako eh, no? Tsaka hindi ko talaga hilig mag long drive. Kaya okay na sa akin yan. Siguro sabi ko nga sa inyo, kung mahilig ako mag long drive eh, baka ngayon eh brand new na yung sasakyan ko mga kainags, ano? Baka ngayon eh, kung idedepende ko sa kabuhayan ko, sa lifestyle ko eh, baka <laughs> naghihirap na ako ngayon. Ay hindi, parang sinabi kong yaman-yaman ko, no? Baka mas lalo pala ako naghihirap pag nagbabayad na ako ng weekly, no? Yan. So by the way mga kainags, ano, oo nga pala, no? Ito, ano to, hindi kwentong barbero to mga kainags, ano? Ito kasi ito sa tinagal-tagal ko na rin dito sa Canada, may mga nakakasama na rin tayo, may mga nagsishare din ha. Yung mga kumukuha ng mga brand new sasakyan. Ano nga, <laughs> natatawa nga kami, nagtatawanan nga kami. Actually sila, sabi nila, actually hindi lang marami, no? Marami ako naririnig eh, no? Kasi pagka kumuha ka ng bagong sasakyan, sa unang taon nang kumuha ka ng bagong sasakyan, brand new na sasakyan, especially truck mga kainags, ano? Kumuha ka ng brand new truck, umpisa pa lang siya, siyempre excited ka, sobrang excited ka. Kasi truck eh, di ba? Astig ang dating. Maganda, bago, ang sarap ipagyabang, di ba? Kasi siyempre naman, brand new eh mga kainags, eh, no? Sa unang taon, excited ka talaga. Tapos sasabihin mo, pag nalaman mo na yung presyo na babayaran mo bi-weekly at sa loob ng isang buwan, halimbawa sabihin natin 1,200 sa isang buwan, o 600 bi-weekly, almost 600 bi-weekly, sabihin natin ganyan. So sa unang taon, ang sinasabi ng iba, ng mga iba, kayang-kaya kong bayaran yan. 'Di ba? 6,000 lang, 600 lang pala isang ano bi-weekly. 'Di ba? So after ng isang taon, yung pangalawang taon, ang sabi na eh, kaya kong bayaran yan. Yan, 'di ba? Nung unang taon eh, kayang-kaya kong bayaran yan. So yung pangalawang taon na, ang sabi na lang eh, kaya kong bayaran yan. So isa na lang yung kaya, no? Tapos yung pangatlong taon na, ang sinasabi na eh, mababayaran ko rin yan. Yan. <laughs> Pabago na, paiba na ng paiba, ano? Tapos yung pang-apat na taon, iba na ang sinasabi, mga kainags, ano? Ang sabi na eh, matatapos ko rin yan. Konting tiis na lang <laughs> yun. Hey, boss.
Hey, how are you?
Good, you?
Good.
Yeah. Yun, mga kainags, ano? Tapos, ang panglimang taon, yung panglimang taon, mga kainags, iba na ang sinasabi. Ang sinasabi na, yung after pag 5 years na, makakaraos din tayo pag nabayaran na natin yung truck natin. <laughs> Yun. Ay, hindi ako natatawa, mga kainags, hindi ako nangungutya. Kumbaga, natatawa lang ako doon sa kwento. Pero totoo yun mga kainags, totoo yun kasi matagal na tayo dito sa Canada eh. Siyempre marami rin tayong mga nakakausap, no, na mga kumukuha ng mga sasakyan na hindi handa, yung bang hindi sapat, hindi sakto doon sa sweldo nila na inaasa nila sa overtime. Tapos pagka hindi nagkaroon ng overtime, namumroblema. Yun yung ano ko mga, hindi ako tumatawa doon, natatawa lang ako doon sa mga every year ay nag-iiba na yung mga sinasabi. Doon ako natatawa, mga kainags, ano? Hindi ako natatawa doon sa mga nahihirapang magbayad, ah. Tapos yung ano, nasaan na ba tayo? Panglima na ba tayo? Panglimang taon na ba tayo? Pang-anim. Tapos yung, sige, sabihin natin, pang-anim, sige, pang-anim na taon. Halimbawa, 8 years eh, di ba? 8 years yung, 8 years to pay yung sasakyan eh, di ba? So yung pang-anim na taon, iba na ang sinasabi, mga kainags, ano? Alam niyo kung anong sinasabi? Pag natapos ko na pag natapos ko na yung bayarin tong truck ko na to, itong sasakyan ko na to, itong kotse ko na to, hindi hindi na kukuha ng brand new. Ayoko na. Yun. <laughs> Ang bihira. Kasi mga kainags, syempre, 6 years, no? 7 years, mabigat na yan. Kumbaga yung masarap lang yan sa una, sa unang taon masarap lang yan. Pero sabi ko nga sa inyo, yung sasakyan natin, hindi natin mababayaran yan. Kung hindi naman tayo ganun kayaman, kung hindi natin kaya magbayad ng cash, kung umaasa lang tayo sa utang, yun nga, hindi naman natin mababayaran ang sasakyan natin ng isang taon lang. 'Di ba? Babayaran natin yan 6 years, 7 years, or 8 years. Pero sabi ko nga sa inyo, pag mababang taon, malaki ang bi-weekly nyo. Pero pag pinahaba nyo yung taon, maliit nga yung bi-weekly nyo, pero mas malaki ang napupunta sa interest. So, 7 years, 8 years kang nagdudusa pala. Yan. So, meron nga rin palang nag-comment, ano, nagpapasalamat siya nung napanood niya yung ano natin, yung vlog natin, ano, na about sa pagkukuha ka ng mga sasakyan na hindi ka handa, na hindi mo pinag-isipan, at umaasa ka sa sinasabi nilang bahala na, kaya natin yan. Yun.
Sa bandang huli eh, 'di ba? Pag hindi planado, doon lumalabas ang problema minsan pagka hindi na paghandaan. Yan, pero sabi ko nga sa inyo, doon naman sa mga malalaki ang sweldo, maraming pera, mayayaman, wala kaming problema sa inyo mga kainags, ano. Wala kaming problema sa inyo, gawin niyo yung gusto niyo gawin. Yan. Ito lang naman ay sinasabi ko para sa mga kababayan natin dito na contract worker na nagsisimula pa lamang or yung mga nagbabalak pa lang pumunta ng Canada para mayroon na silang ideas, di ba? Pagpunta nila ng Canada, napapanood na nila to. Kasi minsan pag nandito ka na mga kainags, ano, sabi ko nga sa inyo eh, minsan pag may mga kaibigan kayo, i-refer kayo, uy, nakakuha ako ng bagong sasakyan, ang ganda. Di ba? Eh magkapareho lang tayo ng sweldo. Tara, kuha ka na rin. O syempre, meron siyang ano, komisyon pagka na-refer ka niya doon sa dealer. Pero syempre, dapat make sure pag kukuha ka ng sasakyan, planado, handa kang magdusa. Kung wala kang pera talagang mailuluwal, di ba? Pagdudusahan mo yan mga kainags, ano, pag hindi ka handa. Kaya ang iba rito, sabi nila, hay salamat, natapos ko na yung sasakyan ko after 8 years. After 7 years, natapos ko na. Hinding hindi na ako kukuha ng brand new na sasakyan. So yun mga kainags, ano, ako ay nagsishare lang mga kainags, ano, hindi ako nangungutya, no? Nagsishare lang ako, sabi ko nga sa inyo, para doon sa mga ibang kababayan natin na hindi aware sa mga ganyang bagay pagdating dito sa Canada. Yan, especially pag contract worker kayo, wag muna kayo bumili ng brand new mga kainags, ano. Kung ang trabaho nyo ay pwede namang sumakay ng bus o magbisikleta, yan pwede. Pwede yun mga kainags, ano. No oras na ba? Bira, nawili ako sa pagkikwento ah. So ayos pa, may oras pa tayo. Kaya ito yung gusto ko pag pumapasok ako ng maaga sa trabaho mga kainags, ano? Yung walang pressure, walang stress. Yung bang isang oras pa bago yung oras mo mag-clock in. Nandito ka muna, pakuya-kuyakoy, padaldal-daldal, yan. Pa-relax-relax. Alam mo ba yung pagpasok mo ng trabaho mo, yung nakangiti ka kasi walang stress, walang pressure, walang iniisip na kung ano-ano man. Kung meron mang overtime, okay lang. Kung walang overtime, mas okay lang. Parang ganun, no? Yabang eh, no? <laughs> Bagay, sanay na kayo sa pagiging mayabang ko, mga kainags, ano? At maraming maraming salamat at tinanggap nyo ang aking kahambugan. Yun. <laughs> At, ay nako. Hopefully. Yung mga snow pa rin, napapansin nyo ba yung mga snow? Bihira naman, no? So dito tayo mga kainags, oh. Yan. Pasok tayo dito sa ating trabaho. Oh, ayos, oh. Ayos, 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 ayos. Yan. So last day natin ngayon sa ngayong linggo, no, dito sa trabaho natin. Bukas araw ng Sabado, day off tayo. 'Di ba? Tapos sa Wednesday, punta ako sa Wild West mga kainags, ano? Magwawaldas lang tayo ng kwarta. Gagamitin natin yung mga pistolas natin doon sa ating bagong gun club membership. Pasok muna ako mga kainags, kita tayo mamaya pag uwi ko ah. Hindi pa rin humihinto yung snow, oh, mga kainags, oh.
Ah, mas maganda pa yan?
Oh my God.
Sana mamaya pag uwi natin wala na, no? Ay, nako. Ganun talaga. Kita nyo ba mga kainags, ano? Nag-i-snow pa rin hanggang ngayon, ano? Grabe. Parang mukhang hindi na yata titigil to. Nung nakaraan pa tayo nagbablog, sabi ko mukhang titigil na yung snow, ah. Pero mukhang hindi tumitigil, ah. Parang tama kayo sa tuwing binabati ko yung snow na sinasabi kong titigil na, mukhang lalong lumalabas yung snow, eh, no? Ang bihira naman talaga. Yung nababati talagang totoo nga yun mga kainags, yung sinasabi niyo pag nababati, parang ano nga, yun nga, sa halip na hindi na mag-snow, magi-snow pa rin. 'Di ba nung nakaraan nga, ang ganda na ng panahon eh, 'di ba? Bihira, no. So anyway mga kainags, ano, tuloy ko nga pala yung kwento ko kanina doon sa truck ko, no. Yan. So baka iniisip nyo, mahal yung bili ko sa truck ko kasi ang bili ko doon ay 9,500, no, cash mga kainags, ano. Baka sabihin nyo, mahal naman yung truck na binili mo, meron naman 3,500, meron namang 5,000, mga ganon. So kasi nga katulad ng nabanggit ko mga kainags, yung truck kasi na to, eh gusto ko. Actually mahirap maghanap ng ano, ng second hand na truck, no. Nung time na naghahanap ako, mahirap. So actually gustong gusto ko na talagang bumili ng truck noon kasi nga yung Nitro ko, yung Nitro Dodge ko, wala nang makitang pyesa kasi yung mga Nitro pala, ano pala yon, limited edition pala yon mga kainags, ano. So kasi ang sira nun yung fuse box eh, no? Fuse box. So hindi ka pwedeng kumuha ng fuse box sa 2009 or 2010 na Dodge Nitro. Dapat makukuha mo, dapat ano lang yung fuse box na makuha mo ay 2008, same year nung Dodge Nitro. Or dun sa isa yung Dodge Liberty na 2008 din. Yun lang, dun ka lang makakakuha. Kaya lang ang problema, lahat ng mga dealer ng Dodge, pinagtanungan na namin, wala talaga silang, wala na talagang pyesa kasi nga ano na eh, limited nga ano. Pati sa mga ano, pati sa pick and pull, wala. Lahat yun, ano, hinanap na ng talyer namin, ano. Hinanap na, talagang naghanap kami, wala. So kaya nag-decide ako noon na ano, na magpalit na lang. Eh since na ano, na ang gusto ko talaga nung time na yung truck nga, kasi nga mga kainags, dati nung nagkakarpentero ako sa bahay namin may mga project ako. Hirap na hirap akong ano, especially pag meron ako mga bibili ng mga ano, yung mga drywall, yung malalaking gamit na kailangan kong bilhin, mga cabinet, mga shower ano, shower kit. Hindi ko alam kung saan ko isasakay. Mabuti na lang yung nagmamassage sa akin si JR. Nakikisuyo ako sa kanya kasi may truck dati yun eh. Napakilagay muna roon. So sabi ko, sa susunod na bibili ako ng sasakyan, ang sabi ko gusto ko truck na. Para kung sakaling meron man akong buhatin o bilhin, hindi na ako magdadalawang isip pa kung saan ako Manghihiram. So sabi ko, truck na talagang kailangan ko kasi kailangan ko talaga ang truck. Para kung sakaling magtapon, katulad nung nakaraan, nagtapon tayo ng maraming basura, di ba? Dito natin, nagamit natin yung truck natin. Diyan natin nilagay lahat. So malaking tulong ang truck mga kainags, ano? Yun, sabi ko, tsaka isa pa, yun na nga, nabanggit ko na nga, V6, 3.5 lang, remote control. Sige sir. Ay sir. Remote control. At saka ang pinakamaganda nito mga kainags, malapit lang yung pinagbilhan nito sa bahay namin. Malapit lang. Kasi nung time na naghahanap ako, puro ang nakikita ko mga ano eh, V8, mga 5.6, 5, 5 points, ano, mga 5.7, mga ganyan, mga pataas, no, 6. Eh syempre malakas nga sa gasolina yon. At saka nung time na yon, nung bibili ako ng truck, may budget na ako na ano, nasa 11,000 ang budget ko. Sabi ko, basta may makita lang ako talaga na truck na gusto ko, kahit 11,000 pa yan, bibilhin ko. Yun. Kasi nga may pera ako mga kainags, no? Kasi nga may cash ako. Yan. Sabi ko nga naman sa inyo, no, walang problema. Kung may pera ka at kaya mo naman bumili ng brand yung sasakyan, why not? Do it. Go ahead. Kasi may pera ka na nga eh, no? Yan. Sinasabi ko lang naman to para doon sa mga nagdadalawang isip pa lang. 'Di ba? Yung hindi pa sigurado. Nagdadalawang isip na kumuha, na nag-iisip kung saan sila kukuha ng pambayad pag nakuha na nila yung sasakyan nilang bago. Yan. Ano lang to, payo mga kainags, ano? Nagbibigay lang tayo ng experience natin, nagsishare lang tayo. Yan. Para naman doon sa mga kababayan natin na nandito, sabi ko nga kanina, medyo maliwanagan, medyo makalbag, ano, makaldag, no? Makaldag, kumbaga parang mauntog, mauntog para magising sa katotohanan. Yan. Pero sabi ko nga sa inyo, kung gusto nyo, do it mga kainags, no? Para naman sa inyo yan. Kayo ang mas nakakaalam kaysa sa akin. Pero sa akin, kasi ako, kaya ako nagsasabi ng ganito, nagbabase ako doon sa mga kakilala ko at mga nababalitaan ko na naka-experience na sobrang nahihirapan sa pagbayad ng mga brand yung sasakyan nung dumating dito sa Canada. Yun yung sinasabi ko. Ayoko lang na matulad kayo doon. Yan. Kaya ito, baka nung yun nga, nung nakausap ko yung ano, nakausap ko yung may-ari nito, sabi niya 9,000, actually ano nga yun, <coughs> 10,500 nga to, no. Pero ang ginawa ko, tinawaran ko pa rin kasi pasok na, pasok na sa budget ko eh. Sabi ko, pwede bang ano, may tawad? <coughs> So sabi nung may-ari, sige, bigay ko na lang sa'yo ng 9,500. So yun ang binili ko. Pero syempre bago ko binili, chinek ko muna. Walang ano, wala siyang tulo, no, mga kainags, mga oil, wala siyang tulo. Okay siya. So siguro mga ilang buwan, yun na, doon na lumabas yung ano, siguro mga 1 year.
Lumabas na yung nasira ni flywheel, yung starter yan. So napalitan na natin yon. <clears throat> Okay naman siya ngayon, awa ng Panginoon, ano? Tapos by the way mga kainags, ano, meron pa pala akong isang gustong i-share. Doon sa mga hindi nakakaalam, no, na nandito na sa Canada, especially yung trabaho ng trabaho, 'di ba minsan nagrereklamo tayo na bakit ang tax natin ang taas-taas, parang yung overtime natin, yung trabaho tayo ng trabaho tapos parang napupunta lang sa tax, 'di ba? Parang na ano niyo ba 'yan? Nano-notice niyo ba 'yan? Pagdating nung ano no, pagdating niyo ng paycheck niyo, nano-notice niyo ba 'yan? Parang ang laki ng tax niyo, no? So ganun talaga mga kainags, ano? Minsan pag magpa-file kayo ng income tax, magugulat kayo, ina-expect nyo meron kayong matatanggap na pera mula sa gobyerno, no? Yung return from income tax, no? Pero magbabayad pa pala kayo. 'Di ba? Na ano nyo ba yan? Na-experience nyo ba yan? O na-notice nyo? Yan, doon sa mga hindi nakakaalam mga kainags, ganito yung diskarteng ginagawa ko, no? At saka ginagawa ni Mahal na Reyna at nung iba pa nating mga kababayan na nakakaalam dito. Kasi ako kasi, kinausap ko yung ano, yung kumpanya ko. Yan, kinausap ko yan. Ang sabi ko, gusto ko kada paycheck, bawasan nyo ako ng $100 kada paycheck para ipasok nyo sa, idagdag nyo dun sa binabawas sa akin na income tax return. Ay, binabawas sa akin na income tax. <clears throat> Alam nyo kung anong advantage nun mga kainags, ano? Ang advantage kasi nun, kung sakaling may babayaran ka, maliit na lang. Kasi nga nabayaran mo na siya, no, kinakaltasan ka ng $100 kada paycheck mo. So sa loob ng isang buwan, kinakaltasan ako ng $200. Alam ko $100 ano, ang kinakaltas sa akin. Matagal na kasi kaya parang nawala sa isip ko. Basta kinakaltasan ako mga kainags, ano, at wala naman akong problema dahil hindi ako nagbabayad. May nakukuha pa nga ako eh, no. So yun, yun lang. Tapos si Mahal na Reyna, ganun din siya mga kainags, no. Kaya si Mahal na Reyna, kahit na anong kayod niya sa trabaho niya, overtime siya sa trabaho niya, malaki yung pinapakaltas niya sa income tax niya kada sweldo. Kaya si Mahal na Reyna, meron siya nakukuha, malaki nakukuha ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Kasi nga malaki yung ano eh, malaki yung pinapakaltas niya kada sweldo. Tapos yung nakuha niya yata na yon is yun yung sobra doon sa mga kinaltas niya sa income tax. Nagigets niyo ba ako mga kainags? Ganun yun. Kasi kung halimbawa, trabaho ka ng trabaho, tapos eh wala ka namang dinadagdag or pinapakaltas sa kada sahod mo para doon sa income tax mo, May posibilidad na malaki ang babayaran mo or wala kang makuha na income tax sa income tax return mo. Kasi kung hindi ka magpapakaltas ng income tax kung hindi ka magpapakaltas sa sweldo mo mga kainags, ano, kakaltasan ka pa rin eh, yung normal na income tax na kaltas, no, normal. Yan, pero kung dadagdagan mo yung normal na income tax na yon, mas maganda. Kasi babalik naman sa iyo yan. Yan, pwede kayo mag-comment, no? Mag-comment kayo mga kainags, ano, doon sa mga nakakaalam. Yan, para marami rin kami natutunan. Yan, baka mali ako sa sinabi ko, pero alam ko tama ako eh, no? Pero just in case, correct me if I'm wrong, or pwede kayo mag-comment doon. Don't forget to leave your message, <laughs> ay your comment mga kainags, ano, para naman makatulong tayo sa mga kababayan natin na makakabasa ng mga comment nyo at saka dito sa mga pinagsasabi ko. Yan, so sana may natutunan kayo ngayon sa vlog natin na ito mga kainags, ano? Maraming maraming salamat. Don't forget to click the bell button para sa mga bago at subscribe. Don't forget to subscribe, ha. And click the like button. <laughs> And see you sa next vlog. Hanggang sa muli mga kainags.